Yung may nakita si R J na ano, limango. Yeah. Tahan lang, R J. Yan, nakakaramdam R J. Yun. Uli na R J, uli na, uli na. Taas mo na. <laughs> Itaas mo na, nasa loob na ng lambat. <laughs> Grabe. Hero.
Talagang <laughs> hirap na posisyon mo.
Ano ako? Yung lupa, gumuho. Yung lupa, gumuho.
Grabe, superhero.
Kaya, kaya.
Superhero.
Yung lupa, gumuho.
Ayun.
Kaya pala.
Yun oh. Muntik na ako malaglag.
Go.
Ang liit ng ano ko. Oh.
Natumba pa mga kanugnog.
Ang liit ng ano. Dali lang ito.
Natumba pa mga idol.
Hugas mo na ako kamay. Oh, sige, sige.
Ayun. Luno. Ah, babae.
Babae nga yan. Pag ganyan ang itsura.
Panalo.
Iba yung ano. <laughs> Posisyon mo.
Ran. Dalawa na takas. Dalawa na takas.
Dalawa takas.
Muntik na ako malaglag sa tubig.
Diyan, tingnan niya dyan. Meron dyan.
Babae. <laughs> Labi talaga na R J.
Muntik na ako malaglag eh.
Sige, hayaan mo lang muna, R J.
Dito kayo palagi nanghuli ng...
Mm.
Inubos niyo na pala.
Hindi ah, takas nga kagabi eighteen.
Ha?
<laughs> eighteen takas kagabi. Sige, R J, pabayaan mo, R J, pabayaan mo lang. Yan, dakmay mo siya sa lupa. Hindi, okay lang yan.
Dito, naipit oh.
Huwag mo saktan pag nasasaktan kasi lalo sila nagwawala eh. Ganyan talaga, para sa pag-ibig pa. Ate mo, hindi niya bibitawan talaga yan, R J.
Ito oh.
Hindi, yung paa hindi rin siya makalabas.
Hindi makalabas oh.
Hindi, hindi, hindi bibitawan yan. Magkano yan? Yan. Mm.
Mm.
Sige.
Yan.
Mm. <laughs>
Inipit.
Wag, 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 wag.
Mm.
Diyan ako nasipit eh.
Kotse, hawak mo pa yung item?
Ayun pa. Yan.
Yung foam?
Hindi na. Oh.
Nasaan na?
Sinira talaga ni Pochi.
Ngayon, baba mo ngayon yan. Yan. Tatagilid na yan dito.
Oh, dyan mo.
Diyan, diyan, diyan mo baba.
Hmm.
Sa may ano. Lapag mo.
Yan na, ito muna. Unahin natin ito para hindi makalap.
Lapag mo.
Yan, lapag.
Ayan.
Ayan.
Pogi, bitaw na. <laughs> Nalo. <laughs>
O, tali.
Ah, ako, ako, nanogon ako.
Teka lang.
Ah, tulungan ko.
Nakuwala, nakuwala.
Ay, <laughs> salamat.
<laughs> Oh, grabe.
Grabe oy.
Intense.
Nice ka.
Intense yun. <laughs>
Pinalangoy ko siya para lumutang.
Grabe naman yun, sir.
Grabe oh, ang laki mga idol.
Kala nyo nakawala, no?
Grabe, muntik na.
<laughs>
<laughs> Grabe ka naman. Talaga pinapabilib mo talaga kami, idol ah.
Kala nyo nakawala, no?
Grabe eh.
Binitawan ko eh.
<laughs> Galing ah.
Ang laki oh. Sus, bagaa eh. Muntik na.
Hindi, sinadya ko yun para lumutang. Madali ka nun eh.
Eh, hirap, hirap dun, hirap sa posisyon mo, idol.
<laughs> Ha?
Hirap dun.
Labas mo daw ba yung dakuha eh. Sipit pa lang oh.
Ayaw, ayaw bumaba eh.
Hindi, ano, hayaan mo na siya doon. Kukusa naman yun. Ang laki.
Ganyan din yung ano kahapon eh, no?
Oo.
Ay, hindi, maliit ng konti yung sa akin.
Sus, di ko.
Malaki sipit niya. Parang katulad ng kay Poch na ano, huli kahapon. Yung ano, yung magkapatong.
Hindi lalabas ang mag-isa.
Muntik na talaga.
Laki din.
Oo.
Oh, grabe, mas kulado din, idol.
Teka lang.
Dakuha, yung galamay ba?
Ah, ayun, okay na.
Hmm, yung sipit niya. Ay, ito sa video.
Dai.
Ayan oh. <laughs>
Gamay.
Lalaki.
Ay, lalaki nga lang.
Dakuha eh.
Pero pwede na yan, <laughs> idol.
Huwag niyo muna ipakita sa kanila yung
Nakapasok na yung kalahati niya eh. Hinata ko yung sipit niya, lumabas eh.
Kunin na ba ka ng hikti ba hikti?
Hmm.
Yan.